This video, mayroon tayong kababayan na nandito sa Riyadh at tatlong buwan lang pinauwi sa Pilipinas dahil ang kanyang employer ay sobrang na-stress sa kanyang kagandahan. At sa, kahit saan siyang sulok ng bahay pumunta ay talagang sinusundan siya ng kanyang employer na babae. Bakit? Gaano ba ito kaganda? Tingnan nga natin ito, panoorin nga natin ito mga langga.
Pag ganito po itsura nyo, pakiusap po, wag na po kayo mag-abroad. Parang awa nyo na. Ate, okay ka na ha? Uwi ka na ha? Huwag na mag-abroad ng trabaho sa bahay ha? May stress, may stress ang madam mo sa iyo. Ha, ate? Oo, imbis na ano ka ng madam, mga madam mo mag... ah, Diyos ko, dito mo, sinusundan ka na ng amo mo, niyayaya ka pala lumabas. Mm. Hindi lang siya, hindi lang siya may appeal eh. Maganda pa rin ang ano niya eh. O, sige na lang, ano, ate, hindi lang ate. Okay? So, ayan po, sa lahat po ng mga kababayan po natin ngayon. So, ayan po ha. No offense meant sa iba, pero Diyos ko po, tayo po ay real talk lang naman. Ayan po si ate. Real talk lang naman po tayo. Kung ganyan po ang inyong itsura at kayo po ay magtatrabaho sa bahay sa ibang bansa, parang awa niyo na, pag-isipan niyo po ng maraming beses. Ate, oh.
Bye-bye.
Magsalita ka ng magsalita ka ng ano ng uh, ng probinsya mo, anong probinsya ka?
Bisaya.
Bisaya, sige, Bisaya ka. Uh, sige, mag, mag, mag-istorya ka, mag, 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 bati ka lang sa mga tao para marinig nila yung boses mo.
This video no, ang dami kong sinampay oh, nasa likod. Ah, ito lang masasabi ko dito sa isang uh, isang O F W na nanggagaling dito sa Riyadh. Ah, kahit anong ganda mo, kahit na anong may itsura ka or wala kang itsura, talagang pinagtitripan ka talaga ng amo mo, is pagtitripan ka talaga ng amo mo. Ang kanyang employer na babae, walang tiwala sa kanyang asawa. 'Di ba? Kasi is sobrang stress ang kanyang among babae. Dahil kahit saan siya pumunta, talagang sinusundan siya ng sinusundan ng kanyang among babae dahil takot ito masalisihan ng kanyang asawa. Alam niyo, ang mga lalaki dito ay naghahangad talaga ng maaruga na babae. At saka hindi lang ha, ito mga langga, sabihin ko rin to sa inyo. Fair, uh, sa aking uh, basing experience ko sa pitong taon at limang buwan na ako dito. Uh, masasabi ko lang, uh, ang mga babae talaga dito, nakabalot talaga yung buhok. Karamihan mga employer ayaw nila nakaladlad ang mga buhok. Pero dahil nga sa ngay- ngayon na oh, parang semi-open country na dito, is kagaya sa akin is <clears throat> nakaladlad naman, naglalagay pa nga. Tingnan mo, naglalagay pa nga ako ng konting lipstick kasi ang katwiran nga ng amo kong lalaki, gusto ko talaga sa isang katulong ay talagang palaayos din. O, 'di ba? Kahit noon pa, two thousand eighteen pa ako dito, talagang ganun talaga ang ano niya. Wala. At saka hindi lang ha, yung aking among babae dati is talagang open-minded. Ayan, at uh, ito yung suot ko, ganito rin. Yan. At talagang wala kang masasabi. At ang akin lang, Siguro sa ibang employer, talagang ito'y mga masim, mga sinauna pang mga kaugalian nila na ayaw ipakita talaga yung buhok, lagi talagang may uniform, nakabalot. Eh ngayon sa ngayong panahon, pag ako'y nagdi-day off sa bata, dyan sa, dito kay ate, sa itsura nito ni ate, mas may marami pang magaganda. Mas marami pang mga ganda at mga bata <clears throat> na nagtatrabaho dito sa Riyadh. Sa totoo lang, aminin ko sa inyo. Kasi pag nag- nag-day off ako, nagtatanong ako, laging sinasagot nila sa akin, sa bahay ako nagtatrabaho. O, di ba? Ibig sabihin niya sa bahay ako nagtatrabaho is ang, ang kanilang amo is open-minded. Kumbaga, nasa babae, kahit sabihin mong anong ganda mo at anong pangit mo at wala kang hitsura, kung talagang uh, talagang ginawan ka ng employer mo ng hindi maganda, talagang ganun talaga. At mayroon ang karamihan ganito nangyayari na kahit walang itsura, nire-rape talaga ng amo. 'Di ba? At kay ate naman, tama nga naman din, may point din si Bong Concha kasi nga uh, sa kanyang pagkakaalam, ang kanyang employer ay stress na stress sa kanya. <laughs> Dahil sa sobrang nga naman ganda, at tingnan mo naman ang katawan, sexy. O, di ba? At alam mo naman ang mga Pilipina, ha, araw-araw ligo, walang baho. <laughs> O, di ba? Aaminin natin. So, ganun talaga mga langga, no? Uh, dito kasi is sa business experience ko, talagang uh, sa ngayong panahon, open na open talaga dito. Kahit lumabas ka na, uh, madalang na ngayon yung mga nakaabaya na mga katulong na pag lumalabas. Karamihan, mga katulong na lumalabas ngayon is nakapantalon, uh, naka-t-shirt na hindi naman fit na t-shirt, na medyo maluwag-luwag na t-shirt. Yun, pinapayagan na yan dito ng mga employer na magsuot ng ganyan pag lumalabas. Eh, ako nga, yung suot ko nga, tingnan nyo. Ang suot ko nga, o pambahay. Oh, ayan, suot ko pambahay ito. Oh, di ba? Ito yung suot ko pambahay. Kikita nyo naman pag nagla-live ako. Ang dami kong sinampay sa likod. <laughs> Oh, ganun ang suot ko dito pambahay. Kaya nga ito lang ang sasabihin ko, kumpormi yan sa employer. Na yung sinasabi nila na pag may itsura na wag na kayo mag-abroad, ay hindi ho, kumpormi po yan. Kumpormi yan sa eh, magiging amo mo. Kasi mas mayroon pang magaganda dyan. Nakikita ko pag nag-day off ako sa bata, may mas marami pang magaganda dyan at sexy pa na nagtatrabaho din sa bahay. Ayan. At uh, sana po, wag kayong matakot na kung may pangarap kayo, tuloy nyo papunta dito. Dahil wala mang imposible, konformihan, <clears throat> konformihan talaga sa employer. Kasi para ito parang nakakatakot doon yung, yung ano, yung caption na pag may itsura, wag na mag-isip, wag na mag-abroad. Wag naman ganon. Kasi hindi naman natin nilalahat yung ating mga employer sa totoo lang. So ito lang ang aking sasabihin dito. Maraming salamat yan sa inyong panonood ng aking mga video and thank you so much sa inyong lahat.